Ay, hindi ako makakatulog sa kapitbahay na to. Ang ingay-ingay. Pasok pa ako, puwit na puwit na ako. Woo! Uy! Ano ako? Ay, ang ingay nyo naman! Pre! Pre! Oh, buksan mo to, buksan mo! Pre, baka pwede namang huwag masyado maingay.
Ano ba, pre? Ano, para ka namang ano eh, di kapitbahay dyan eh.
Kanina pa ako rin, oh. Narinig ko yung ingay yung dalawa.
Paano di maingay? Kita mo ah, tahimik naman ah. Wala namang maingay ah. Wala namang magpapatugtog.
Oo nga, kaya nga eh. Kaya rinding-rindi na nga ako eh. Hindi ko nga sa sobrang rindi ko, pare. Nabibwisit na ako sa ginagawa niyo eh. Sobrang ingay niyo eh.
Pambira
May pasok ako, pre! May pasok ako! Maawa naman kayo sa akin.
Hindi naman namin iniistorbo ah. Kita mo yung TV nga namin, sobrang hina na nga ng sound eh. Reklamo ka pa, para ka namang hindi kapitbahay, kasama eh.
Ang hirap matulog, pre. Ang hirap. Hindi nyo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko eh. Sobrang ingay yung dalawa eh.
Sobrang ingay, tahimik ka na
Baka pwede pakihinaan naman, pre. Ha?
Wala kami ginagawa naman namin dito. Yung radyo namin, sa linggo na namin hindi pinapatugtog.
Sige na, baka pasuyo naman ha.
Pambira ka.
Patulogin niyo naman ako. Kailangan ko matulog eh.
Dalawa lang kami rito, minsan lang namin ito ginagawa. Torbo ka pa.
Sige, sige, sige.
Oo. Hindi ka magandang kapitbahay. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Oh, tamo! Buksan mo nga to, buksan mo nga to. Ano ba yung ginagawa niyo? Ingay niyo kanina pa eh.
Ano ba?
Ang ingay niyo, ano ba ginagawa niyo?
Nagkukukuha kami!
It's the motherfucking D-O-Double G.
Kaibigan, ano nasa isip mo?
Paano kasi dami kong ano, oh.
Ay, no!
Ano problema mo? Ano bang ano mo?
Ay, no, ano mo?
Ah! Ah! Abay!
Oh, ay no! Nakadikit yung kuto eh!
Ah, pasensya na. Akala ko kasi, iba kasi yung nasa isip ko eh.
Ang daming kuto eh!
Ah,
Gusto mo ikaw magkuto rito sa asawa ko? Eh, kanina pa nga ako tanghali rito eh.
ang aga-aga kasi, ang iba yung narinig ko, halinghingin na narinig ko eh.
Eh, siyempre, hindi mo nga ako nakadikit yung kuto. Oo, ano bang inaano mo? Puro ka mareklamo eh.
Ah, kukutuhan lang pala kayo.
Oo! Sige, kuto
O, sige.
Tamang hinala ka kasi eh.
na nga! Pambira, istorbo ka sa ginagawa namin.
Pasensya na, pasensya na po ha. Sige po, patuloy niyo lang po yung ginagawa niyo, pasensya na.
Sige.
Grabe. Iba halinghing nun. Patuloy niyo lang, patuloy niyo lang.
Tandaan na, sige.